Okay, good morning mga kamusang. Welcome to my vlog. This is uh, Kamusang na Ruel. So nandito naman po tayo ngayon sa binisita po natin yung kan, umaga na po natin na binisita yung uh, nagbabantay po ng uh, yan, ng kable na yan na ninakaw. Ayan, ayan po siya, yung uh, matanda. So hanggang dito, dito pa rin po siya, pero hindi siya natulog dahil malamig daw, yun ang sabi niya. So, yan, yan, yan po yung binabantayan niya. So marami pa po yan. Hmm. Kung mapapansin nyo, ano, malaki pong kanyan, mga kable. So ito, binisita naman ulit natin, pero umaga natin na binisita siya kasi kagabi malamig. Grabe, sobrang lamig kagabi. So ngayon, bisitahin natin naman siya. Ito siya. So, hello! Hi! So, siya po yan. So, kung makita niyo naman po, meron siyang uh, balabal dahil sa sobrang uh, lamig. Ayan. So, say hi, welcome. Welcome to my vlog. Yon, yan po yan. So, isa, isa po siyang uh, Bangladeshi. So, may how old are you? How old are you?
Ah,
You, age, age. See? sixty-four na po siya, mga kamusang. Imagine that. sixty-four. Nandito pa, nagkatrabaho pa sa Saudi Arabia. So, dyan sa atin, yung sixty-four dyan sa atin, no? Mahina na. Siya po, sixty-four ha, sixty-four years old, mga kamusang. So, nandito pa rin siya, nagkatrabaho pa rin siya, malakas pa. So, hanga ako sa mga ganyang uh, tao na nagpupursige sa makatulong or sa pamilya, maka survive yung pamilya. Dahil alam, alam niyo po yung Bangladesh, uh, mahirap din na bansa. Kung mahirap ang Pilipinas, mas mahirap po yung uh, ating bansa, no? So, pero mas mahirap, mas ma, mas mahirap po yung uh, Bangladesh sa, sa atin, sa bansa natin. So, yun po. Imagine that, uh, alas otso po ng uh, gabi, kagabi. So, ang out niya po, alas otso din ng uh, umaga ngayon din. Kasabay na namin pag-out siya. Kaya yun, at uh, Napaka kuwan niya, napaka tawag nito, mag ah, napaka tiyaga niya po magbantay dito kahit na malamig, malamok. So trabaho niya kasi yan eh. Yan lang yung trabaho niya, walang iba. Kundi tagabantay lang siya. So mahirap para sa kanya kasi lalo na sa kanyang edad na sixty-four years old na, matibay pa siya sa kuwan. Pero tinan niyo naman, meron siyang ah, towel na pangbalabal dito kasi malamig talaga. Eh tayo medyo bata-bata pa, so kaya pa natin yung ah, lamig. So yan po. So yan po ang ating binablog, siya po binablog natin. So hopefully po, sana po magkaroon po tayo ng mga maraming views. So tayo po rin ay makatulong, no? So pag kumikita na, why not, no, na hindi makatulong. So ganun, ganun po ang aking ah, purpose kung bakit tayo ay nagba-vlog konti. So sige lang. Yun lamang po ay ah, kung palarin tayo na kumita dito sa Facebook. Kaya sa YouTube man, dahil may YouTube ako channel. So kung palarin man o ano man, so yun lang po ang purpose ko, makatulong din po sa atin, lalo na sa atin na mayroong mga mahihirap din sa atin na yung mga nagbo-vlog na matulungan. So kahit pa paano makatulong kahit kunti, okay na yun. Basta ang importante makatulong, no? So okay, okay, magandang umaga po ulit sa inyong lahat. So end ko na po ito. Maraming maraming salamat po sa pag-antabay po sa ating vlog. This is Ka Musang RUEL. Good morning. God bless po.